At dahil nga may nag-request na naman sa akin na tambilok naman daw ang aking kilawin, so ay ano pa nga baga, ay hala, pagbigi. At yun na nga for today's video, pumunta nga pala kami ng kapatid ko ngayon sa tabing dagat para manguha ng tambilok. At dahil nga bida-bida na naman ako, ay di ako yung mag-drive ng bangka. Bali nakailang bira na nga pala ako dyan sa makina, ay hindi pa rin naandar. At tinatawanan nga pala ako nila mama at kung bumira daw ako ay para daw hindi ako kumain. Ay talaga naman at nagkapilaang ako. Pero lagi ko naman na ito napapaandar. Ewan ko na nga lang ngayon at ba't tayo umandar. At sabi nga ni Papa ay baka daw walang gasolina, kaya naman hinagis na nga ni Papa yung gasolina din sa ilog. Pero nung tiningnan ko nga ang tangke ay meron pa naman. Kukunti na nga laang. Ito nga palang kasama ko ay ito yung isa kong kapatid na sumunod sa akin na nagbablog din. Dati na nga pala siya nagbablog kaso tumigil nga siya at nagligalig laang sa Laguna. Tapos ngayon nga ay bumalik na dito at apagpatuloy na laang daw niya ang kanyang pagbablog. Papalaw naman po mga katabudi, Onichan Vlogs. So yun, at matapos ko nga sipat-sipatin aring makina ay ayun, umandar na rin. Madalang ko kasing gamitin aring bangka naming malaki, kaya naman na hindi nga talaga ako masyadong sanay. Hindi nga tulad ng bangka naming maliit na madali lang baga siyang paandarin. At saka bihira lang din naman kasi talaga ako gumamit ng bangka. Nakakagamit lang ako ng bangka kapag ako'y may kukuning parcel sa bayan. Kasi nga hindi naman kasi nila dinideliver dito sa amin. Malayo kasi kami sa bayan at saka ang daan dito sa amin ay puro palaisdaan. Ay kawawa naman yung rider kapag nagsimplang sa palaisdaan ay di mapupuno ng putik yung mga parcel. Nga pala at dahil medyo maliit pa lang ang tubig ngayon, kaya naman yung kapatid ko na nga ang pinag-drive ko ng bangka at gawa ng abay ako na masyado magpakabida at baka ako'y mabangga dyan sa may batuhan, ay naku. Baka yung kikitain ng video ay naku, kulang pa sa pambili ng L C. Ito kasing kapatid ko ay sanay na yan sa pagdadrive ng bangka. Kahit malabo yan ay alam nila kung saan ang malalim at mababaw. Sa dagat kasi hindi porket malayo sa tabihan ay malalim na. Kasi minsan may mga tinatawag na bahura o di kaya may bakuntod. Kung tatanungin niyo naman po kung ano baga yung bahura, ang bahura po ay para siyang pulo sa dagat, hindi parang yun na nga. Tapos yung bakuntod naman po ay yung mga buhangin na nakausbong baga sa dagat na hindi mo akalain na babaw pala, akala mo'y malalim. Pero kapag sanay ka na nga magdala ng bangka ay alam nila yun kung saan ang kanal. Pero kaya ko na rin naman, pero mas gusto ko nga kapag ako'y may kasama, ako lang yung magabira ng makina, tapos sila na yung magadrive. Mapabangga man yung L C ay wala akong kasalanan dun. Nagsakay na nga pala kami ng bangka at malayo nga itong pangunguhaan namin ng tambilok. Kasi nga kung lalakarin namin ay mahihirapan kami ng sobra at gawa ng may tubig na ay di babaybay namin aring lalauhan. Hindi nga tulad kapag hibas talaga yan ay malapit at dinandaan sa batuhan. Ang mga tambilok nga pala ay makikita yan sa mga ugatan ng bulok na kahoy. Tulad nga lang na rin mga bakawan, pipisik, or kahit anong kahoy pa yan. Pero meron din naman sila sa mga buhay na puno. Pero mas madalas nga sila ay sa mga ganitong bulok na kahoy. Nga pala ngayon ko lang din talaga susubukan kumain ng tambilok. Dito naman talaga sa amin ay kinikilaw yan, kaya nga lang hindi naman kami nagkikilaw niyan. Ang mahilig magkilaw niyan ay yung tito ko, tsaka yung mga ibang kamag-anak ko. At sabi nga nila ay masarap nga daw yan. Ay hala at atistingan ko nga kano bagal lasa. At dahil nga hindi ko sigurado kung malansa ba yan o ano, kaya naman nagdala nga kami ng kalamansi at suka dito.
Medyo mahirap nga lang pala siyang kunin kasi nga ay itak lang yung dala namin. Mas maganda sana kung palako lang gagamitin dito. At saka dapat pala dito ay doon sa uluhan siya hahatakin, hindi nga ro sa puwitan niya. Kasi napuputol din, parang umaglaang din pala. Sabi nga pala ni Mama, mas masarap daw yung mga tambilok na makukuha ay sa puno ng bakawan kaysa daw sa mga puno ng pipisik. Meron daw kasi nitong makahat ang lasa. So yun na nga, at nakakuha na nga pala yung kapatid ko. Maliit nga lang yung nakuha niya pero okay na yun. Natatestingan lang din naman natin kung ano bagang lasa. Kumuha na nga pala ako na rin kalamansi para sigurado na hindi malansa kasi hindi ko naman alam kung ano bagang lasa nito. Tapos natatawa nga pala ako dyan at gawa ng taga-video ko ay tinatawanan ako, ay di nakitawa na lang din ako. At yun na nga, hindi ko nga nagustuhan yung lasa at gawa ng parang putik naman yung nakain ko. At sabi nga nung kapatid ko, dapat daw tinanggal ko muna yung maitim at yun daw ay putik. O di ba animal, hindi sinabi sa akin. O di ba may pakalamansi pa akong nalalaman. Ay wari ko kahit ilang pirasong kalamansi ang ilagay ko doon na hindi mababago ang lasa ng putik. Pero bakit sabi man ng mga nagkakilaw ng tambilok ay wala daw silang inaalis doon, yung ulo lamang daw talaga, tapos sabay kain na daw. Ayan, ang gandang tampuyungin ng mga nagasabi nun. Bale, tinikman ko nga pala ulit yung maitim ay talagang lasang putik. At dahil nga hindi ako satisfied doon sa una kong tikim, kaya naman ay uulitin natin. Suka naman yung ilalagay ko. Pero bago nga yun, itatanggalin ko na itong mga maiitim at ito pala ay putik, pang-asar. So ayan, matapos ko ang tanggalan ng putik, abay wari ko naman ito wala nang lasang putik, pero medyo maitim pa rin. Pero hindi naman na siya putik, titistingan natin. At ayun nga, natatawa na naman yung aking kasama. At parang ako'y medyo nakakahalata na dun sa kapatid ko at ako'y napagtripan na laang. Kaya naman isa naman ang ating apatikimin. Kala mo ha, damay-damay na to.
Masarap ah. Ala.
Oh, akala mo ha, mumog ka pala ng suka ay. At sabi nga ni mama ay masarap nga daw ito, kaya naman mag-uuwi nga kami ng ilang piraso at papatikim namin sa kanila kung masarap baga talaga. At ayun nga, natapon pa. Bale, pagpasensyahan nyo na nga pala kung epic fail itong aming pagbablog kasi nga ay time lang kasi namin ito na magkain ng ganito nga tambilok.
First
Di kasi may napanood kasi talaga ako nito na pagkakuha dun sa kahoy medyo may mga maiitim pa rin yun. Ay diretso kain na niya agad.
at sarap na sarap pa.
Pero hindi pa nga rin kami tumitigil ng kapatid ko sa paghahanap na kung saan bagay inasabi nilang masarap dito. Ay puro putik naman ang lasa na rin. At yun nga, at may nakita naman kami dito na maputi naman siya. Aba, wari ko hindi na putik ang laman nito. Siguro buhangin naman. At ayun nga, nalasahan ko na rin kung ano bagay masarap din sa tambilok. Ayun nga, at lasa siyang tuyom. O di kaya naman ay parang lasa rin siyang uh, sisi o talaba. Mas maganda pala kapag hindi mo na siya alagyan ng suka o di kaya naman ay kalamansi. Para mas lasang-lasa mo siya at saka hindi siya malansa. Ayun, at bakit kasi hindi nilinaw sa amin ni mama yung maputi lang palang inakain dito. O di ba nanisi pa?
Tapos ayan nga at nilantakan ko na ulit yung nakuha ng kapatid ko. At ninanamnam ko nga yung lasa at parang may kakaiba na naman ako nalalasahan. Ayun nga at napakakahat. Ito na nga wari ko yung sinasabi ni mama na meron talagang tambilok na makahat ang lasa. Grabe, ang sakit sa lalamunan, parang hindi ako makahinga. Grabe, sa pagkikilaw pala nitong tambilok ay hindi porket maputi yung tambilok ay pwede mo na siyang kainin at masarap yung lasa. Yung iba pala talaga ay anong sama ng lasa. Kapag pala magkikilaw ka nito dapat iatikman mo muna, hindi yung diretsong kakainin mo na agad at gawa na kapag natsimpuhan mo yung makahat ay talaga naman. So bali ito nga pala yung itsura niya, nakuha namin buo. Yung hawak nga pala ng kapatid ko yung uluhan, ito naman yung buntot niya. Oh. Parang may paa ano. So ayun nga at parang hindi na kami nasisiyahan ng kapatid ko kaya na may uuwi na nga kami. Kumuha lang kami ng ilang peraso at papatikim din namin kay mama. At sabi nga nung kapatid ko, abay mabuti pang manguha na lang tayo ng tuyo, mas masarap pa yun. Pero masarap din naman ang lasa niya, kaya nga lang talaga itsimpuhan laang at meron talagang makahat ang lasa. So yun lang, bye-bye.